Huli nila mga master, oh. Ang dami. <laughs> Sulit na. Naubusan sila ng pain mga master.
Ah, naubusan pa yun eh.
Mga ilang kilo yan, master? Mga tatlo. Tatlo rin, ano? Oo, tatlo to. Mga tatlo.
Yun, tapos hindi tumuloy. Yun, tang ganda ng sukat oh.
Grabe, oh. Champion. Grabe.
Hindi pa, may kasama
Tingnan po kami dalawa
Daming
Oh, alis na ba?
doon.
Hindi pa.
huli nila mga master. May nagbabarilan. Lapit tayo. Di. Babarilan mga master.
Hit coming out, hit coming out. Puto, mahusay, grabe mag mag zero si ano. Magaling mag hit coming out, hit coming out. <laughs> Oh, huwag ka muna magtatanggal. Gun down, gun down.
Ipuputok ko pa lang eh.
Patay. <laughs> Hit. Game over, game over. Natapat ka dun sa dalawa. Hit. Galing, galing.
Hmm. Uwi na? A- aga pa. <laughs>
Wala akong pain.
Shout out, shout out mga master. <laughs> Tito Ato Vlog. Oh, grabe ang huli nila mga master, oh. Ang dami. <laughs> Sulit na. Naubusan sila ng pain mga master.
Ah, naubusan pa yun eh.
Oh, shout out na lang po sa inyo. Tito Ato Vlog po. Ingat po, ingat, ingat. Habol lang ako, habol. Andiyan yung mga tropa. Tito Ato Vlog po. Oh, oh, salamat po, salamat. Oh. Ayun, yun. Tito Ato Vlog. Nandun yung mga kasama ko, nasa taas na. Ayun, nakasulubong natin yung mga tropa. Okay, mga master, welcome po sa ating munting channel. Uh, pasukin po natin yung looban ni Sir Leo. Nandyan na po sila, sila Tata Pedring, Lolo Dave, tsaka Lolo Botoy. Teka, naligaw na ata ako.
Ayun. Malapit na tayo mga master. Nakita ko na yung ano, bato. Nandito na siguro sila Lolo. Sige, mamaya po. Abangan niyo na lang po yung pag-akyat ko doon mamaya. Alam ko, nandito yun. Pugad ng mga angler, mga master. Dahan-dahan lang tayo. Ayun. Wow. Uh, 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 uh. Ayun. Wow, ang dami nila. Ang dami nila mga master. <laughs> Di na ako nagdala pa bilmit. Dami.
Pinakamarami.
Wala lang.
Baka sa
Oh. <laughs> Sir Leo. Ayan po nagpa-invite sa atin, Sir Leo. Yun po yung tropa ko. Ayun na pala, sila Lolo Dave. Shout out po.
malung malungkot yung mga malungkot yung mga senior eh.
<laughs> May pasok ako eh. Oo, bakit?
Eh, di natatapat sa kanila yung ano nila.
Malalaki.
Oo.
Ayan.
Umiikot din yung ano.
Oh, grabe mga master oh.
Lalo yung dito, lalaki. Ito yung nakakawala.
Dito malalaki.
Hmm, ito yung
Mm. Ayun, grabe oh. Ayun laki oh. Ayun oh. Nagpurpulahan.
ah, yung dalawa na yun, yung nakasombrero.
Oo, ayun.
Magaling.
<laughs> Laki. Eh, pagandaan ng ano yan, bulate. Si Sir Leo po, ito, invite niya po ito sa ano, dito sa Tac City Airsoft.
Next, Airsoft Game Site.
Ayun. Siya.
Next ano natin, ha, next invitation natin, baka last week of uh, January, first week ng February.
Uh, uh. February. Oo.
Yun uli ang ano natin. Next invitation.
Pa-tournament na lang tayo sa susunod.
Pwede, pwede.
Oo, kasi pagka ganyan ka karami, pwede tayo magpa-tournament.
I-organize mo, Master Ato.
Oo, sige, sige. I-organize natin para masaya.
Ato Vlog. Yun, yun, yun.
Organize natin.
Pwede next year, pag ano natin yan, pagplanuhan natin.
Oo. Mm. Okay. Sana makaano tayo. Makakuha tayo sponsor. Okay.
Pwede, da, dami ng ano, dami ng politikong ano diyan.
<laughs> Oo, sige. Mag maghahalalan eh.
Makukuha natin ng, oo.
Bura, burarutin natin yung mga ano, mga <laughs> mga politiko.
Kakatokin natin yung mga ano nila, opisina nila.
Eh, eh grabe. <laughs> Grabe mga master oh. Ako mambuburaot lang ako dito. Hindi naman tayo fishing. Tingnan natin <laughs> si Lolo. Ayun si Lolo. Ayun, nakita ko na si Lolo Pedreng.
Ano, ano isang isa.
Ayun, nasa dulo. Iinisin kaya mamaya. Tsaka si Lolo Dave. Ayun, oh, sa kabila. Lolo Dave.
Sabi ko, baka binib, inaano ko, baka ako mahu, malulay.
I... <laughs>
Andun ang huli, wala dyan. Nakabukod.
Nakabukod huli.
Eh, siyempre.
Daya. <laughs> Nakabukod daw huli. Nakabukod daw huli. Madaya ka talaga, Toto. O, Lolo Dave, marami ba? Ayan, Lolo Dave ko. Oh. Iniwanan ako. Si, <laughs> si Lolo. Marami na ba? Dalang.
Ito si kukurapin ko si si Lolo Pedring. Ay, Lo. Lo. Uy! Napakasuplado mo. Sabi mo siguro uli.
Wala nang mahuli.
Wala, posible naman wala akong mahuli.
Dadalawa pa eh. Dadalawa pa eh.
Daming tilapia dyan, wala akong mahuli.
Kaya pa eh, kung ayaw pahuli.
<laughs> Lalo ko. Ay, Lolo Botoy. Ay, si Lolo Botoy. Yan si Lolo Botoy. Ay, mang manguurat lang ako dito, manguurat. Pero may isang ano, pabilmet. Tutulungan kita. Ah. Si Kabordado. Uy. <laughs> Eh, si Lolo Dave ko. Ang dami na huli ka, Dave. Hindi lang. Eh, ganun talaga. Kung saan kumagat yung malalaki, buenas.
Doon sa kabila, puro palalaki na huli nila. Doon sa kabila, puro pampak.
Ayun. Ayun, si Rodel. Si Rodel. May cooler na yan. Ayun sila.
Sila lahat doon, malalaki na huli nila.
Ayun si Lolo. Ikot muna natin yung camera mga master ah. Kung gaano karami ang ano, pipishing dito sa invitation ni Sir Leo. Ayan, parang tournament. Yeah, yabang ni Toto.
No, pare ito.
Uy.
Maliliit.
Ha?
Bigay nga ni Pareng Dave yan eh.
Baka kukunti na. <laughs> Yan lang huli mo. Anong oras na? Isang oras na lang. Eh, grabe. Nakawala pa.
Ah, sinasara, sinasara na yung gate.
Sayang. Ano, uh, isang oras na lang yan. Ang nakahuli si Lolo Dave. Ayun. Nakahuli si Lolo Dave. Baka malaglag pa Lolo Dave. Okay, maganda. Maganda ka. Maganda, tama. Ayun.
Marami na bang huli si Kapit Drake, nakita mo?
Malungkot eh. Parang wala eh. <laughs> Ay, si Kapit Rian sa dulo. Ayaw mahuli. Marami nang huli. Aba, Toy. Marami nang huli. Oo nga, ano. Pagka ano, dalawa lang eh. <laughs> Dalawang piraso. <laughs> Si Kapit Drake, dalawang piraso lang. <laughs> Buburaot lang tayo dito ng ano. Titignan natin yung huli ni Master Rodel. Master Rodel. Ito, mga veterano to eh. Si Araraw.
Mga kaibigan,
Hmm. Yun nga yung huli nyo. Ay, grabe. Dami. <laughs> Hindi na mabuhat yan. Dami oh. Grabe. Naku. <laughs> Kadamo. Hmm. Si ano, dalawa. Dalawa, dalawa lang na huli. <laughs> Si Happy Drink. Oh. <laughs> Ah, mga master, sumaglit lang tayo dito sa ano, pisma ni Sir Leo. Nanguurat lang ako. Uwi na. <laughs> Hindi. Eh, pasok pa ako eh. Tinignan ko lang, ayun, nakahuli pa isa. Ay, hito! Galing naman! Galing!
Ulam.
Mabait. Shout out, master! Ayo! <laughs> Picture, picture. Eh, picture ni Kaleo yan. Ah, si Kaleo. Wait lang, wait lang. Ayun. Pipicturean, pipicturean. Champion na to, Kaleo. <laughs> Ah, si Kaleo. <laughs> Kaleo, champion na to. <laughs> Champion. Ah, other species. <laughs> Special species. Ay, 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 hito. <laughs> Ay, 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 ay. Ayan. Ang galing. Kanina pa buenas yan. Talagang buenas.
Nakakuha ng ito.
Oh. <laughs> Ah, buenas ah. May hito pa pala rito. <laughs> Hmm, galing, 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 galing. Ay, mamaya mga master, tingnan natin yung huli ni lolo, mga lolo ko. Uuwi na po kami. Ah, sila lolo, ayun. Paahon na rin, ay, si Ka Dave. Paahon na rin sila. So, half day lang po kasi ito hanggang alas dose tala lang. Ayun. Ito, teka, bibidyohan ko to para masama sa vlog natin. <laughs> Ayan, kalayo. <laughs> Ayan. Ayan, grupo ng mga magagaling.
Sulit, sulit.
<laughs> Ayan, oh. Tito Ato Vlog po. Shout out, shout out.
Ulo. Yun, ang nasuot ako.
Grabe, oh. Champion. Grabe.
Ah, si Rodel.
<laughs>
May galing.
Eh, anak ko sa palaisdaan to eh. Kilala ko yan eh. <laughs> Kilala ko sa palaisdaan. Ay, ito si Lolo. Eto, huwag kayong mabibigla. <laughs> Huwag po kayong mabibigla sa huli niyan.
Sabi ko yung ano, yung lalapit ko.
Oh, picture, picture. Picture tayo. Oh, dikit-dikit. Ay, tatlo pala. Ayun. Ayun, ito yung huli niya oh.
Huwag na kayong babalik tayo.
Ah, <laughs> dami. Panalo. Panalo sila. Lolo Boots, Lolo Botoy.
Si, Bu si Kabutay na ano yan, maganda huli niya.
<laughs> Ilan lang din ayun.
Pero maganda sukat niya.
Sige. Pamata pa kami ano.
Pitong piraso siguro. Pitong piraso.
<laughs> Itong piraso. Ayun si Lolo Dave.
Alam mo si Adi.
Ay, Lolo Dave, kaya pa?
Ganda, di ba?
Ayun.
Oo.
<laughs> So, ayan po si Sir Leo. Ayan po talaga ang katiwala dito.
Pare, hati tayo pare. May usapan tayo pare ha.
Ayan. Ayan, kay Lolo Dave.
May usapan tayo pare.
Oy.
Thank you. Sa susunod, sa susunod.
Ay, Del. Salamat.
Dapat may Christmas party tayo eh.
Oo. Ingat, ingat. Ah.
Ano?
Sa'yo eh.
Sunod, sunod.
Sige, Kabutay.
Oo.
Thank you, thank you.
Oo, tournament tayo, sunod.
Maghapon magdamag dito tayo.
<laughs>
Christmas party daw.
Christmas party ng mga mga ranggo.
Angler.
<laughs>
Talagang pisit, kumasi huli.
Pangalan ko pa yung lagay.
Oo, Leo. Oo nga, no. Ah, Leo. Leo. Picture, na picture na tayo. Picture. Picture tayo. Picture.
Okay. Ayan po mga super veteran dito sa spot ko. Tito Ato Vlog.
Yun.
Ayan.
Salamat. Ah, picture din naman po. Salamat po, salamat.
Lolo Dave.
Ayo, ayo, ayo.
Ayan. Ayan.
Yun.
Tatang Pedring, Abutay, Butoy,
Ayun, kabotoy. <laughs> Ayun, Romy.
Si Mang Romy.
Tata Romy.
Rome!
Alias Bordado.
Yun, oh. Yun.
<laughs> Bordado.
<laughs> Thank you, thank you.
Yan.
Ayan, para ho kami mga N P A.
Gin <laughs> Ginusto mo yan. Magtiis ka. <laughs>
Pero, pero kala,
Oo, malayo pa.
kalahating araw lang oh, kalahating araw lang.
<laughs>
Kung maghapon, eh siguro puno ang biayan.
Ginusto mo yan, magtiis ka. <laughs> Kanina ka, naligaw ako eh. Kumalaw, sa... <laughs> Pasok sa kuweba, isa-isa.
Ito ang kuta namin.
Oo, ayan.
Huwag niyong i-report sa militar.
<laughs>
Para, para, para ayaw, para ayaw
Ayan. Sige, pasok, pasok. <laughs> Ayan. Nako. Maglakad na.
Newcomer.
Ay. <laughs> Ayun. Ayan. Ayan na. Babakbaka na.